Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Magandang umaga, hapon at gabi mga kalingap at mga kaibigan. Kamusta po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Bago po tayo magsimula, suportahan po natin ang mga Kalingap charity vlogger. Ganon din sa mga Kalingap Reactors upang sa ganon makatulong sila sa programa ng Kalingap. At syempre suportahan din po natin ang ama ng Kalingap sila Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs. Huwag po tayo mag-skip ng ads para makatulong din tayo sa ganyang paraan. Dumako na po tayo sa ating main topic. Ito na ang bagong bahay nila Joy. Napakaganda diba at may mga bagong kagamitan pa. Pakinggan po natin ang mensahe or wishes nila Kalingap Edu at Kuya Robin at si Ate Rhea ni Joy.
Yan, masabi ko lang ay kala Joy ay sana ay pagpahalagan yung ano yung bahay yan. At yan, siguro natupad na yung isa sa pangarap niya na magkaroon ng tirahan na ganito.
Hmm.
Sobrang ganda. Di natin ina di ko inaasahan ganito. First time ko ulit nakita ito.
Kaya nga, ni, ganda.
Kasi bihira ako makasama sa inyo dito.
Gulat din ako. Hmm.
At yan, nakakatuwa. Sana pangalagaan nila Joy. Yan. Sana ay ano, huwag siya magbabago. Ah,
Salamat sa Diyos tsaka congrats kay nanay na pinakaganda talaga ang bahay na ginagawa niyo, Kuya Rab. Tapos, eh, pinapayuhan ko siya, no, sana po sila, na alagaan sila na yung bagay na bibigay sa kanila.
Ate Rhea, um, ano masasabi mo, Ate Rhea, kasi tapos na itong bahay and sa sunod siguro na araw, ma-ribbon cutting na tayo.
Ano po, nakakatuwa po. Tapos nalulungkot na din po at ano, maaralis na po sila Kuya J M.
Ay, grabe.
Boring na ako ulit. Um, salamat po sa Kalingap at sa inyo po, ano, pabahayan po sila Mama.
Anong masasabi ninyo sa bagong bahay nila Joy? Napakaganda diba? So dapat lang napangalagaan nila ang bahay at panatilihing malinis at sana hindi sila magbabago. Kung ano sila noong unang nakilala sila ng Kalingap ay ganun pa rin, manatiling mabait sa kapwa. Congratulations Joy at sa iyong pamilya. Napakaswerte ninyo. Isa kayo sa napili na pabahayan ng Kalingap. Narito panoorin po natin si Kalingap Tata sa kanyang mensahe at awit handog niya kay Joy.
Di ko naman akalain na
Grabe. Nagkanta pa.
nag-iisa, magandyan ka na sa piling ko ay kay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Grabe.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all?